Revelation of the mysteries. Daniel is declaring the true wisdom and the ability to interpret the king's dream comes from God alone. Walang ibang makapagbibigay ng kaliwanagan, interpretation, kundi yung galing sa Diyos. Not from human effort or occult practice. Now, divine purpose. The mysteries include not only the king's dream, but also what will happen in the latter days, revealing that God is orchestrating events through history to bring about His ultimate kingdom. Remember the word orchestrating. Pag siya ang sinabi niyang orchestrating, it is God who plans all the events, lahat ng mga pangyayari, ang Diyos ang gumagawa, ang nagpaplano. No? So there is no, pag ang Diyos ang nagplano, hindi siya magkakamali. Di ba? For His purpose. Contrasting human and divine power, yung pagkakaiba po. Daniel's statement is a direct challenge to the king's magicians who claim power but could not even tell the dream, let alone its meaning. Daniel's ability to do so is proof of God's power. So binigyan siya ng kapangyarihan to interpret dreams, and by that, ano kaya mangyayari kapag ang hari mismo, no, ay na-interpret mo ang kanyang panaginip? Okay? Si Daniel na tinatawag na Belteshazzar ay tinanong ng hari, masasabi at maipapaliwanag mo ba sa akin ang aking panaginip? Sumagot si Daniel, ang hiwagang gustong alamin ng hari ay hindi maipapaliwanag ng sino mang matalinong tagapayo, engkantador, salamangkero o manghuhula. Ngunit mayroon pong isang Diyos sa kalangitan na naghahayag ng mga hiwaga at ipinakita niya sa Haring Nebuchadnezzar ang mga mangyayari sa mga darating na panahon. Nung ininterpret iyon ni Daniel kay Haring Nebuchadnezzar, nakita niya na ang Diyos ay na kay Daniel. And then eventually, binigyan niya ng kapangyarihan si Daniel na mamahala sa lupain niya sa Babylon. Yung anak ng Diyos, katulad ni Joseph and Daniel, no, ay merong kaakibat na blessing. Ano yon? Kung ikaw ay magiging tapat sa iyong paglilingkod, ano man ang iyong trabaho, ano man ang iyong sitwasyon, God can be able to bless you, to promote you on your work. No? Huwag ka lang maging complainer. O yung parang complain ng complain. Kasi alam naman ng Diyos ang nangyayari sa iyo eh. You don't have to do that. Kasi baka daigin mo pa yung mga unbeliever na kahit na mahigpit ang boss nila, kahit na hindi maganda ugali, nauna ka pang nagrereklamo, nauna ka pang nambabato. Sabi nga, kapag binato ka ng tinapay, Sister Jen, batuhin mo ng bato. Ah, baliktad. Pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Huwag yung nasa garapon. Kasi pag nasa garapon, magkakabukol yon. Meaning to say, do not pay evil with evil, but pay evil with good. So what happened at the end of the story of Joseph? In chapter 50, ano sabi niya? Yung lahat ng mga kasamaan na ginawa niyo sa akin, masama ang ginawa sa kanya ng mga kapatid niya, di ba? Pinag-isipan siyang patayin, binenta siya sa mga Ismaelita, pinagbintangan siya ni Potiphar, ng asawa ni Potiphar, nakulong siya. But in spite of that, Joseph was able to see the bigger picture. Ano sabi niya sa chapter 50? On malapit doon sa last verse. You did evil on me. Ginawa niyo ako ng masama, but God meant it for good. Anong ibig sabihin nun? Kahit na gaano kasama ang inyong inisip at ginawa sa akin, pero sa kabuuan nito, mabuti ang plano ng Diyos. Ano yon? Because Joseph was now the second in command in Egypt, the prime minister, he was able to save his people. Nakarating si Jacob kasama yung iba niyang mga anak, mga kapatid ni Joseph, at sila ay naligtas. Anong ibig sabihin nito? God was able to preserve the lineage of Jacob through Joseph. So pwede kayong maging kasangkapan para maging ligtas ang sino man sa inyong mga kapamilya.